Ito pala, may makakasama din tayo ngayon. Pumunta.
Ayan na siguro.
Ayun ata.
Uy, ba't ka nandito?
Ay, may bibigay lang.
Oh, may bulaklak pa.
May bibigay lang ako kay Taytay.
Ano ka lang ito?
No?
Eh, wala na.
Kamusta ba?
Okay lang, ikaw.
Okay lang din.
Pre, may kamay naman yan, pre. Hindi mo na makal... Pre, ako na dyan. Bitawan mo kasi, pre.
Nasa natin.
Kasi, tayo na lang tayo. Pre, umalis ka nga, pre. Sama mo yung bulok bulaklak.
Ba't mo ako papalisin? Pinapunta ako ng ate mo dito eh.
Umalis ka nga dito. Ano eh, kumakaasta ka. Ah, ano naman meron? Ano meron? Umalis ka nga dito, pre. Sama mo yung bulaklak.
Uy! Ano naman tinatakbo siya?
Eh, ang kulit niya eh.
Eh, ang pangit ng asal mo sa kanya eh.
Eh, tayo naman lagi mong kasama, di ba?
Yun nga eh. Naman talaga kay Nan.
Kampihan pa kayo, pinagtutulungan niyo pa ako. Sige, magkampihan kayo dyan.
Ba't naman po siya nagselos? Hindi ko alam, wala naman siyang gusto sa akin.